Dito tayo magta-top up ng GCash. So kahit three hundred lang lagay natin. Yung mag-top up na walang bayad, so yung mag-top up sa GCash dito sa Dali. Top up tayo. Kahit three hundred lang. Babiyahe tayo ngayong linggo eh. So maubos natin yung three hundred, okay na. So dito tayo magta-top up ng GCash. So kahit three hundred lang lagay natin. Para meron tayong puhunan. Ito yung maging puhunan natin sa biyahe eh. <laughs> Meron talaga eh, para tayo nagninegosyo eh. Top up lang tayo ng ano, three hundred sa GCash. O gawin natin four hundred. Okay. Joyride three hundred lang. Ipapasok natin sa Joyride three hundred. So kailangan natin ng lagyan ng three hundred ay four hundred. one, two, three, four hundred. Alright, ayan, four hundred na. Tapos, send natin okay. Print my receipt. Okay na. Ito na. So, pumasok na ba? Kasi dito walang bayad eh. Isa, ano kasi, seven eleven yun, sa may bayad yung iba. So, after natin makapag, uh, cash in sa GCash, siyempre mag-online tayo. Ayan, pumasok na four hundred thirteen kasi meron tayong thirteen <laughs> pesos sa GCash. Ngayon, top up natin yung three hundred to. Top up. Okay. Ubusin natin ngayong linggo yan kung kaya ba. Kung makakamagkano tayo. Pero hindi tayo mag-auto-accept. Ano lang tayo ngayon ng normal booking lang kukunin natin. Pili-pili lang. Linggo naman ngayon eh. So kung gusto mong bumakbak, edi pwede ka mag ano, auto-accept kay Joyride. three hundred forty-four na ang ating top up. Yung GCash natin, i-off natin. Kasi baka naka-on pa to. Okay, naka-off na. So sa next na gagawin natin ay magpapagas tayo ng one fifty lang. So yan yung mga regular basis na kailangan gawin bago bumiyahe sa anumang platform. Siyempre, kailangan mo ng top up, kailangan mo ng gasolina, uh, yung internet, kailangan may signal ka. Uh, pagas tayo kay ate. Three, ay, one fifty lang. Premium.
Ewan ko kung magkano yung one fifty na to. Hindi naman tayo babiyahe ng ano eh, matagal eh. Iihi muna kaya ako. Siyempre, iihi muna. <laughs> Mahirap yung sa biyahe tsaka ka naiihi. So, kailangan i-prepare lahat. Oh, namatay yung motor ko. Madumi na yung tangan nito. Kailangan ko na magpa throttle body cleaning. Tsaka yung F I ko. Namamatay eh. Ano ba to? Sumingit. Nagbomba na rin tayo ng gulong. Lahat chinek na natin. So, tara, let's go.